Hi, it's me, Sheryl Lomboy ng R W G F Philippines. Good morning. Ayan po yung bagong mga pens na pinagawa ng asawa ko. Ayan. Tapos syempre, nandyan yung mga early bird natin. Born ng October. Yung mga pullets. Ayan, nangingitlog na po sila. Maliliit pa yung mga itlog nila. Ayan. Ayan, kinuha po namin sila kahapon doon sa range namin dahil doon po kami nagpapalaki ng mga sisiw. Hanggang sa ganitong paglaki, hina-harvest namin. Tapos dinadala na po namin sila dito. Tapos dito rin po kami nagbi-breed. Meron din pong breed sa kabila. Konti lang po. Mas madami po dito. Yan, ganyan po. Single mating. Mas gusto kasi ni asawa ko na ganyan kasi medyo maluwag kaysa po sa battery cage. Ayan, noon gumagamit po kami ng battery cage. Pero ngayon po, ganito na po yung gamit namin. Yan, para hindi po masyadong mahirapan. Kung may space po, para sa amin po, mas magandang ganito po. Ayan. Pero syempre pagka medyo hindi kalakihan yung space po natin, syempre okay din po yung battery cage. Ayan. Bali, napurga po yung mga pullets natin. Tapos, mamaya po, paliliguan na po.
Shout out po sa inyong lahat sa walang sawang nanonood at sumusuporta sa Sheryl Lomboy. Maraming maraming salamat po. Yan, nagre-ready na sila para sa pagpapaligo ng mga pullets natin. Yan, hanggang dito lamang po yung aking video. Kita-kits po tayo sa susunod na video ko. Maraming maraming salamat. Hanggang sa susunod. Bye-bye po and God bless. Ingat!